So yon mga ka-cubes, eto na tayo. Andito naman tayo sa Johnny. Kita nyo kung saan pumunta ka. Bibili ko lang sa kanya nito. Kukuha na naman yan. Hindi pa nga niya nabubuksan yan. Bale, ito, andito tayo ngayon sa John Hin. Johnny ulit. Ewan ko saan na naman ito nagpupunta. Eh, bibili lang naman ako ng pang-imbak sa freezer. Kami, kami mga cubes. Kaya tignan natin mamaya kung anong pagkakaiba ng pagkasama siya at saka pag nag-iisa ako nag-grocery. Okay? So, ganun gagawin natin. So, yan. So, pupunta muna ako doon sa babuyan. Iwanan ko muna siya. Ay, naku, yan na naman siya mga ka-cubes. Ayan, ayan, ayan mga ka-cubes ha. Kita nyo, yung plum ha. Baka sabihin kasi, tinatago din namin yung plum na <laughs> palod namin. Titimbangin yan mga ka-cubes ha. Kaya pwede kayo mamili. Kasi sabi kila kila Beck and Kai eh.
Two, two pieces lang.
<laughs> Yun na. Okay, per pound naman yan. Ayan, nag-umpisa na siya mga ka-cubes. Plum daw. Ewan ko kung paano niya kakainin yan. Ayan na naman mga ka-cubes. Kita niyo na naman. Nakakita na naman ng pomelo. Ewan ko ba dyan. <laughs> Sabi laki niya tignan sa jacket niya mga ka-cubes. Pero malamig kasi ngayon. Kaya yan ang pinasuot kong jacket sa kanya. Yung makapal. Ayan, bibili na naman siya ng pang pinakbet sigurado ko. Magkaibang presyo yan, ma. Oh, yun, oh, dyan ka. Oh, yan. Bale ito, ito na naman tayo sa gulay. Hahanap tayo ng pang-pakbet ka. Dapat siya.
Pomelo, pomelo.
Sabi ko gulay eh. Oh, yung pinakamura lang ha. Mm, pinakamura lang. Huwag yung mahal. Kasi mahal ang okra mga ka-cubes. May sais, may four, may tagtatres naman. four yan. Babantayan ko siya mga ka-cubes kasi mahirap na. Baka mamaya magulat tayo.
Sitaw. Sitaw? Ha?
Ayan, no, sitaw. Ayan, tingnan nyo mga ka-cubes. Ako pag ako bibili ng gulay, ano agad, ewan ko ito, tingnan nyo, ang dami pinipili na, pag ganyan. Andito pa rin kami, siguro mga ilang minuto na kami rito naka-standby sa, ayan, grabe, dala-dalawang, ano ba yan? Gulay pa lang. Kakata, kinatat, mukhang kinakabahan na ako mga ka-cubes ha. Um, so, wag yan, senyorita, bakit yan? Mat Ay, nako. Ito yung dami nakikita talaga mga ka-cubes. Yan ang pagkakaiba namin. Kalabasa.
Lemon.
O, lemon, kumuha ka. Wala tayong lemon. Yan, nakabalot, three ninety-nine. Okay na yan.
Ito ka. Yan, tapos pakuhanin ko na rin sa kamatis. Kamatis, wala kang kamatis, di ba? O, ayan, kumuha ka na. Ikaw na kumuha. Ikaw na magbabayad. Hmm. Ba, grabe mga cubes. Lansones ba to? Oh, ano? Pa, di naman ganito yung lansones mga ka-cubes, di ba? Ano ba yan? Ma, ano tayo dito mga cubes? Ma, ka-copyright, pa kumakanta. Papatungan ko na lang to ng ano. O, meron pa rito makopa. Parang makopa to. Patungan ko na lang ng sound yan mga ka-cubes. Lakas ng sounds nila. Uy, ganda ng mangga. Gandang mangga to ah. Ano kaya to? Ayun siya, siya ang pinapipili ko ng kamatis. Para hindi ako masisi kasi pag bumibili ng kamatis, gusto daw niya yung hilaw-hilaw pa. Bahala na siya dyan. Ayun siya mga ka-cubes. So, hindi pa rin nakalipas to sa gulay ko. Nakakita, tignan nyo. Ilan na tong gulay na nandito? Ako andito, tumitingin ako ng pwede ko mabili dito. Mga mga sale. Tapos, uh, doon pupunta ako sa babuyan mamaya-maya. Pero dito muna ako sa ano, titingin-tingin tayo dito. Pero mura tong young chicken, no? Nag-sale, halal pa. three ninety, oh, isang buo. Malasa to. Bata pang manok na to. Eh. Ito, tignan natin. five dollars lang isang buo. Malasa tong ganito pag maliit pa yung manok. Kaya mga kapatid, sale na ito. Yung sa kapatid ng drumstick na may one ninety-nine lang per pound. Tapos ito, one thirty. Ito, bibili ako ng isang chicken piece. Hindi na, yun na lang, legs na lang. Sabi na. So, ano na naman yung bit-bit ito mga kapatid. Tignan mo kung ano naman bit-bit niya. Uh, pagdating nyo sa mababayad niya, kala niya. Hirap yung credit card niya.
Ikaw mo nga ako nito.
Ay, ako yan. Uh, ikaw lang kakain. Ano pang bibili mo? Ay, gusto ko ng bonsi, mga kakips. Oh, ito, oh, hindi nag-sale to, one forty-nine to. Kukuha na lang isang piraso niya. Kasi meron tayo isang. Tapos mga kakips, ito, bibili din tayo itong giniling. one ninety-nine lang siya. Tapos bili tayo niyan. Wala yung pork butt eh. Naghanap ko ng pork butt, wala siya. Wala na akong giniling, naubusan na. Nasaan na yung kasama ko? Nawala. Talaga naman. Oh. Ayun, so buti naglalagay na ng pork butt.
So yun, ganun lang. Pag may sale, bumibili tayo ng pang-imbak sa freezer natin.
Okay na yun. Parang pork butt.
So ayan mga ka-cubes, andito na naman siya sa pinakapaborito niyang lugar dito sa Jiangning, ang Filipino items na pa mga pampaganda, shampoo. Ayan, namimili na naman siya. So bale, binoise over ko na lang kasi ang lakas ng sounds dito talaga. So ayun, so tingnan na lang natin kung magkano ba ang aabutin itong pag-grocery natin na kasama natin si Esmi.
Bayan.
Sabi sa'yo?
Ako?
Ah. Ayun mga ka-cubes, tignan natin kung magkano ang inabot. Kita nyo naman yan mga ka-cubes ha. O. Eh, oh. So yan ang inabot ng grocery niya. one hundred seventy-eight, tignan nyo naman ha. Shampoo pa lang, six ninety-nine na. Tapos yung Colonia, eight, yun ata ang pinakamahal sa lahat ha. O tingnan nyo ha. O. O, o, three dollar, three dollar, gulay, gulay, gulay. O may pork chop pala, sampu. Ba't naging sampu yung pork chop namin? Ba't ganun? O yan, sa Jiangning mga ka-cubes. So yan ang aming pinamili sa Jiangning ngayon. one hundred seventy-eight dollars in total. Woo!